Paano kung ang pinakanakakatakot na multo ay ang sarili mong konsensya? The Woman in the Yard, isang psychological horror na magpapatanong sa'yo, hanggang saan ang kayang gawin ng isang ina para protektahan ang kanyang mga anak, kahit laban sa sarili niya? Si Ramona, isang ina na nabaldado matapos ang aksidente, kumitil sa buhay ng kanyang asawa. Kasama ang kanyang dalawang anak, sinubukan niyang bumangon sa isang liblib na farmhouse. Ngunit, isang araw, may misteryosang babaeng nakaitim na lumitaw sa kanyang bakuran. Nagsasabing, "Dumating na ang araw." Habang lumalapit ang babae, lumalabas din ang mga lihim na si Ramona ang nagmamaneho noong aksidente at hindi ang kanyang asawa. Ang babaeng ito ay hindi basta multo. Siya ay personifikasyon ng guilt at depression ni Ramona na nag-uudyok sa kanya na wakasan ang lahat. Ang pelikula ay sumasalamin sa mga temang grief, guilt, at mental health. Pinapakita nito kung paano ang hindi natatapos na lungkot at pagsisisi ay maaaring magpakita sa anyo ng isang multo na sumusubok na akitin kang sumuko. Isang paalala ito na ang tunay na laban ay nasa loob natin at ang pagharap sa ating mga demonyo ay ang unang hakbang sa pagpapagaling. Bakit mo dapat panoorin ang The Woman in the Yard? Una, napakahusay na pagganap ni Danielle Deadwyler bilang Ramona. Pangalawa, malalim na pagtalakay sa mental health at family dynamics. Pangatlo, cinematography na nagbibigay ng eerie at atmospheric na pakiramdam. At panghuli, isang kwento na magpapaisip sa iyo tungkol sa mga pinagdadaanan ng mga taong tahimik na nagdurusa. Ikaw, paano mo hinaharap ang iyong personal na multo? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments. Gusto naming marinig ang iyong kwento. Huwag kalimutang mag-like sa video kung na-appreciate mo ang ganitong klase ng pelikula at mag-subscribe sa Spoiler Sessions para sa mas marami pang malalimang movie breakdowns. Tandaan, dito sa Spoiler Sessions, hindi lang basta spoilers. Ito ay paglalakbay sa puso ng bawat kwento.